Tina.
Kita mo to na ano.
Uy, tumaba si Nina. Ikaw pumayat ka pa tata.
Ito. Uy. Stop mo na.
Challenge on TikTok and even revealed who said I love you first. Who's most likely to conversation? Who's most likely to fall asleep during a movie? Who's the first to apologize during an argument? Who spends more money? Who takes longer to get ready?
Okay. Kuha mo nga ako ng isang towel sa labas. Yung maliliit lang. Di ba nakapatong sa mga basahan? Dito yan sa mga nakatupi. Sa loob. Kasama yung mga basahan na nasa hagdan.
Nasa siya? Nasa likod nila.
Huwag mo na isama yung white to.
Hmm.
Para mas maganda maganda.
Salted egg ulit? Huwag salted egg. Separate na lang natin ito.
Sige, halo-halo na.
Huwag mo isama yung white to. Yo, very good. Good.
Pahinga ko one hundred. Bibili ako patatas.
Tama na yan, Ki. Kunin mo doon yung ganito na white ano. Marami doon. Timplahin mo sa kamatis. Tama na yung isa.
Dalawa.
Halo-halo na to.
Dalawa mo nga. Nag-trip mo eh. Okay.
Kaya kutsara.
Meow meow! Meow meow! Oh, baby girl. Come sit down.
Masarap. Sarap.
Tumaba ako.
Sarap na.
Okay na.
Hindi pa.
Four minutes na to.
Ito pa, ano, ano ko na lang i-edit ko yan.
Meow, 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 meow. Jump! Lisa! Lisa! Nagtatampo si Lisa sa akin. Lisa, come here, ikaw mama. Lisa!
Pahingi din tabasco, my love. Uy, ano ba yun? <laughs>
Sobra ka na sa pagbibitaw mo. Grabe ka. Sobra ka na bumitaw.
Masarap, my love. My love.
Huwag ganun, huwag mong tanggalin yan.
Pahingi yung ano mo.
Pangit.
My love, tabasco.
Tapos mababasag ko dito. Teka, saan ba yung hawak? Na, nandun sa rep, Tabasco.
Okay, gusto yung tabasco.
Teka, saan ba yung hawak mo?
Aalis kayo today?
Depende.
Wala dito. Wala kaya.
Pwede mo na lang i-stop muna yan. Ay, i- i-stop na. Tapos na.
Saan ba? Huwag mo nang bibitawan ha, parang mabibitawan mo yung ano.
Ano yan? Ano kinakain? Puro yan. Chichirya. Oh. Mm. Mm. Oh my God.
Pwede na.
Delicious.
Dapat dalawang pack. Kulang yan.
Kuha ka pa doon.
Buka pa.
Dali na, bilisan mo. Ito natin mag-check.
Wag, hindi mo na mahati yan. Sa ngipin na yan mamahati.
Huwag mo na yung halo dyan matagal. Dito na lang muna.
Hindi. Kukulo na yan.
Oo. Tatakpan ko to, iinin na naman natin.
Tatakpan. Ano yung yelo?
Ah! Wait lang, wait lang, wait lang. Pabukas, pabukas, pabukas. Ano yan?
Tara na, kain tayo. Sabi ko kay Iki, tumawad siya. Tawaran niya yung eighteen thousand.
Ikaw na pumunta ba doon? Baba ka na.
Ikaw na lang, ikaw na lang.
Uy,
Ito medyo
uwi na kayo. Gusto niyo tingnan ma'am yung silong?
Oo, pwede.
Pwede naman po. Ah, dito muna kayo.
Doon lang kami, doon. Huwag mo na ilipat dito.
Nilipat niya eh. Nilipat.
Hindi, yung
sa second room.
Ah, second room.
si Mia.
Sa second room.
Tatlo kami doon ha. Sige, okay lang bigyan namin. Nagpa-vlog kasi kami, Flying Heart.
Uy, bawal nga, no photo shoot.
Ano, photoshoot daw.
Ah? Yung close up.
Baby.
Hindi na masyadong naglalaway. Hindi na rin siya naiyak, no?
Oo. Ah, hindi na din.
Hmm. Hindi na rin siya nagtatae.
Ay, oo nga, parang hindi na nga naglalaway.
Hindi na din. Wala namang ano dito.
Kamukha ni Mace.
Ay, Mia!
Tignan mo yung paa niya, oh.
Ay, Mia!
Lapit na, baby.
Huwag kang malikot.
Oh. Nawawala na yung laway mo.
Ay, swero.
Patingin ako.
Hmm.
Hmm.
Si Misa ba? Parang si Misa. Si Mia pala to.
Hindi na siya nagtatae.
Mm-mm. Hindi na, ayun, less na rin yung laway niya.
Mia.
Usually, pag pumupunta ako, ang dami niya talagang laway.
Ay, na-survive niya. Ayun ah.
Mm.
Strong, strong ang baby girl na yan, na si Mia.
Mm, opo, baby.
Opo.
Malapit na. Gusto niya na nga kumain eh. Kaso yung bibig niya pa lang talaga.
Mm. Mm. Soft lang.
Mm-mm.
Pero nainom na ng tubig.
Oo, mahilig siya sa tubig.
Thank you.
Lapit na, baby.
Grabe, nag-survive kami niya. Alam mo ba sabi ng Mama Eki mo?
Oy, ay, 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 ay.
Ipapakremate ka daw?
Sabi ko kung ano mangyari.
Sabi niya daw, Ma'am, kahit anong mangyari, basta cremate.
Ano ang baby niya?
Ano, paano, paano? <laughs>
Cremate agad.
Sabi niya, Ma'am,
Eh kasi hindi na siya naglalakad nun eh.
seven percent na lang. Kahit anong mangyari, cremate po.
Ano ba?
Bakit cremation?
Mia, baby.
Ay, magsusurvive pala eh. Oh.
Oh, magsisurvive ka nga eh.
Ayan oh.
Na-trigger pa siya kasi yung kaibigan niya may limang
Ay,
Mm.
pusa.
ganun siya, ganun. Tas multiple infection din kasi yan.
Opo. Opo.
Oo, yun.
Tapos nagsusuka po ng dugo. Lahat po sila.
Actually, nakatulong yung stem cell na binigay.
Naglalaway.
Medyo ano rin.
Mm, baby, come here.
Naagapan din namin yung nasa bahay.
Naagapan din eh.
Kasi yung mga ibang friends namin, yun din yung sinabi.
Oo. Oo.
Tsaka naririnig ko na even before, sa, sa aso daw mas mabilis.
Baby! Lapit na, lapit na. Kain ka na lang, ha?
Hmm, stem cell nakatulong yan, no?
Yung pang-tao.
Oo, mabilis daw talaga.
Mm, pang tao.
'Pag aso isang buo yun.
Oo, isang, marami nagsabi, isang araw okay na.
Pag aso isang buo, oo. Okay na sila.
Yung dalawang aso namin, yun, mas madali ibigay sa aso kasi inaano lang namin sa
Oo.
Salpak lang sa bibig.
sa siomay.
Diretso. Sa
Mia!
Mabilis.
kanila kasi is masyadong malaki.
Oo, mahirap.
Mm. Kaya yung loob pa niya mismo talaga.
Oo.
Tanggalin.
Lapit na. Mismo na si Mama.
Kailan kaya siya
Ano, okay na.
Kain ka na?
makakauwi?
Ah, inaantay.
Pag naubos na to, no? O, ano pa?
Ah, actually napalitan na 'yan,
Hindi, pag...
Ano palitan na?
pangalawa na niya 'yan.
So, observe pa rin siya.
Oo.
Pag naano na yung bibig ni Mia.
Kasi kailangan kumain siya.
Kumain.
Oo, kumain siya.
Pero kumakain naman po. Kumakain naman.
Kakain siya tapos masasaktan yung ano niya, eh, bibitawan na niya. Ngayon hindi na niya pinansin.
Ay, talaga, kumain na.
Oo.
Baby, malapit na.
Nag-heal na siya.
Hindi niya pinansin yung food.
Naglas na rin yung swollen niya.
Oo.
Malapit na, baby.
Ganun ba yung sa parvo, nag-swollen talaga yung bibig nila?
Ah, 'pag mga viral infection o may oral ulceration na mga nakasama sa symptoms.
Orally.
Naglalaway, ganun.
Oo.
Oral ulceration.
Oo. Nag-u-ulcerate yung sa bunganga nila.
Mia. Lapit na, baby girl.
Tapos kung minsan, ah, mabaho yung hininga.
Lapit
Pwedeng
Um,
na.
mag-continue yun.
tapos ano na yun, agad, ano agad.
Eh, paano pala? Kasi may mga, di ba may cats ka na mabaho humihinga?
May cat ah, baka iba naman yun, baka halitosis.
Iba naman case yun, no?
Ah.
Ano, ano sabi?
Pero most of the time kung nagka-parvo, nagko-cause yan ng ano, pagbaho.
Lagnat talaga una eh, na nag-aano, tas laway.
Si ano, si Mila, wala nang lagnat naman.
Opo, yun rin, ganun rin po yung nangyari kay Maze, kung ano po yung nangyari kay
Oo. Nabigyan mo ba si Mia ng Pure Care ay Mila bago dinala?
Oo, nakakatodo sila immune. <laughs> Naka-immune, yung PetsMed po na
Oo.
Maraming maraming salamat po. Ayan, at baka pwedeng humingi na rin ng favor sa inyo. Paki-like and subscribe na rin po sa aking channel at paki-share din po ng aking mga video. Bye!